Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number six. Para sa three digits, number naman ay number three, number five, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number ten, number twenty-four, number thirty-one, number eight, number fourteen, at number seventeen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number three at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number nine, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty-three, number twenty-five, number twenty-seven, number eight, number twelve, at number sixteen. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number seventeen at number eleven. Para sa three digits, number naman ay number two, number three, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number thirty-two, number twenty, number eleven, number thirty-four, at number seventeen. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number nine, number twenty-seven, number thirty-one, number twenty-nine, number thirteen, at number twenty-two. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twenty-one, at number two. Para sa three digits, number naman ay number three, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number seventeen, number thirty-one, number twenty-five, number forty, number six, at number twenty-one. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number nine, at number eighteen. Para sa three digits, number naman ay number nine, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number fourteen, number twenty-five, number thirty-six, number seven, number twenty-nine, at number forty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number seventeen, at number six. Para sa three digits, number naman ay number three, number seven, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-nine, number thirteen, number twenty-eight, number nine, number ten, at number thirty-five. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twenty, at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-seven, number ten, number thirty-two, number twenty-three, number fourteen, at number eighteen. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve, at number sixteen. Para sa three digits, number naman ay number two, number eight, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-five, number thirty, number sixteen, number seventeen, number two, at number forty-two.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number seventeen. Para sa three digits, number naman ay number three, number eight, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number nineteen, number eight, number thirty-five, number twenty-two, number eighteen, at number eleven. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number ten at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number seven, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number ten, number thirty-two, number eighteen, number six, at number twenty-five. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number two at number thirteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number six, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-three, number nineteen, number thirty, number fourteen, number twenty-one, at number two.